Hello mga kabindor, good day sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong hanap buhay na naman tayo, mga kabindor. Samahan niyo ako at panoorin natin ang kaganapan sa aking pagtitinda, mga kabindor. Pagkadating ko nga dito sa may bandang terminal, mga kabindor, sa may EDSA lang, may tumawag sa akin na bibili daw sila ng limang tagbe-20 na sa baso, mga kabindor. At ayan nga, mga kabindor, tatlo muna yung una kong tinakalan, mga kabindor, para hindi tayo mahirapan. At nang matapos ko nga takalin yung tatlo, mga kabindor, nilapag ko muna. At tinakal ko na nga rin yung dalawang baso, mga kabindor, para makumpleto na yung binili nila Bossing na limang tagbe-20. At yun nga, mga kabindor, nang matapos ko nga takalin lahat, hinatid ko na dun sa kanila Bossing, mga kabindor. At pagkadating ko nga dito sa may tambayan ko sa labas ng condominium, mga kabindor, may lumapit sa akin, bibili daw sila ng isang baso na tag 20 tsaka isang sugar cone, mga kabindor. At ayun nga, mga kabindor, una ko munang tinakalan yung sa baso, mga kabindor. Nang matapos ko takalin yung sa baso, tinakalan ko na rin yung apa, mga kabindor, para makumpleto na. Pagkadating ko nga dito sa pangalawa kong tambayan, mga kabindor, may lumapit sa akin, mga estudyante. Bibili daw sila apat na tinapay tsaka isang sugar cone, mga kabindor. At ayun nga, mga kabindor, inisa-isa ko na sa pagtakal yung binili nilang tinapay tsaka sugar cone, mga kabindor.
Gagawa para
Kuya, isa pa daw.
Ben, ako na lang inaano niyo palagi.
Ano ngayon?
Pag ikaw talaga na sharing period ka, wala.
Niloloko. Nandun yun sa
At pagdiretso ko nga sa may bandang dulo, mga kabindor, may lumapit sa akin si Bossing, may dala-dala nga tatlong tasa. At ayun nga, mga kabindor, yung tatlong tasa na dinala ni Bossing, isang 50 daw, tsaka dalawa nga 20 pesos, mga kabindor. At ayun nga, mga kabindor, una kong tinakalan yung 50 pesos niya, mga kabindor. At nung matapos ko naman takalan yung 50 pesos na nasa tasa ni Bossing, mga kabindor, inisa-isa ko na rin sa pagtakal yung dalawang tasa na tagbe 20 pesos ni Bossing, mga kabindor. At nang matapos ko nga rin takalan lahat ng tasa, mga kabindor, dumating din yung anak niya. Bibili din daw siya. May dala-dala din daw pala siyang baso, mga kabindor. 30 pesos din pala daw yung ipapatakal niya sa baso niya, mga kabindor. At nang matakal ko na nga lahat, mga kabindor, inabot ko na.
Apat po.
Apat.
Lalabas lang to. Sige, sige.
Maya-maya nga lang din, mga kabindor, bumuhos na yung malakas na ulan, mga kabindor. At ayan nga, mga kabindor, naulanan nga yung cart natin kasi wala tayo masyadong mataguan kasi dito sa may looban, mga kabindor. At nung tumigil na nga yung ulan, mga kabindor, lumipat na ako ng pwesto. At dito naman sa pwesto ko, mga kabindor, may lumapit sa akin, yung suki natin, mga kabindor, yung laging bumibili ng halagang 100, mga kabindor, dalawang 50 yun, laging binibili ni madam. At ayan nga, mga kabindor, inisa-isa ko na sa pagtakal yung in-order na tag 50 ni madam, mga kabindor. At matapos ko nga takalin yung dalawa, mga kabindor, inabot ko na sa kanya. Nang mag alas 6 na nga pala ng gabi, mga kabindor, pumunta ako sa may school kasi inarkila pala yung kalahati ng ice cream natin, mga kabindor, kasi may batch 48 reunion daw yung ano, yung mga dating estudyante ng Pasay East, mga kabindor. At ayun nga, pagdating ko nga sa venue, mga kabindor, medyo marami-rami na sila dito, mga kabindor. At dito na nga, mga kabindor, nag-umpisa na ako nga mamigay ng ice cream niyan, mga kabindor. Alas 12 na nga pala ako ng gabi niyan natapos, mga kabindor, at alas 12 na rin ako ng gabi nakauwi niyan, mga kabindor. At ayan nga, mga kabindor, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat.